Eto naman si Senate President Vicente Tito Sotto III, tumangging lagdaan ang kahilingan ni Senator Marcoleta na mailagay sa Witness Protection Program ang mag-asawang Discaya. Samantala si Senator Cayetano man nagpaalala sa mga senador sa issue nitong public perception sa witness custody. Kaugnay niyan, may mga detalye dyan si Bombo JC Galvez.
Tumanggi si Senate President Vicente Sotto III na lagdaan ang kahilingan ni dating Blue Ribbon Chairman Senador Rodante Marcoleta na mailagay sa ilalim ng Witness Protection Program ang mag-asawang sina Curlee at Sarah Discaya. Ang naturang liham ay inihain kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ngunit walang kalakip na pag-aproba mula sa lider ng Senado. Paliwanag ng Senate President, hindi makatarungang pagkalooban ng proteksyon mula sa gobyerno ang mag-asawa habang nananatili pa umano ang kanilang pananagutan sa pondo ng bayan. Dagdag pa niya, may malinaw na kondisyon bago maituring na state witness ang sinuman, ang pagbabalik ng perang nakuha at ang pagsasabi ng buong katotohanan. Binanggit pa ng senador ang sinabi ni Mayor Vico Sotto na sinungaling ang mag-asawa at hindi anya madali ang kanilang kahilingang proteksyon.
Sabi ko nga, kompleto na to. Yung bang tell all ba yun? Pagiging state witness nila o tell half?
Samantala, nagpaalala naman si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa kanyang mga kapwa senador na hindi lamang mga umiiral na patakaran ang dapat isaalang-alang pagdating sa paghahawak ng mga testigo, kundi maging ang pananaw ng publiko sa integridad ng Senado. Ito'y matapos personal na hilingin ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez sa Kamara na huwag na siyang ibalik sa Senado ilang araw matapos siyang magbigay ng testimonya sa investigasyon ng House hinggil sa mga alegasyon ng katiwalian sa flood control projects. Iginiit ng mambabatas na dapat manatiling matatag ang Senado sa pagiging independent nito sa malalaking kaso. Ngunit binigyan diin niya na kakaiba ang kasong ito dahil mismong si Hernandez ang tumangging bumalik sa Senado matapos mapatawan ng contempt ng Blue Ribbon Committee noong Setyembre 8. Dagdag pa niya, mahalaga ang public perception sapagkat maaaring isipin ng publiko na pinipilit ng Senado si Hernandez o kaya naman ay hindi nito kayang ipatupad ang sariling kapangyarihan.
Pero it's always the committee and the Senate who decides the physical custody. So in the case na sinabi yung Pasay City Jail, it was the decision of Senator Dick and the committee na doon ilagay. In fact, ayaw nila eh. Yung mga kinulong doon, gusto nga dito. In this case, it is the witness, Assistant DE, saying, "Wag niyo akong dalhin doon," tapos siya yung nasunod. So the issue here is not only the physical and the legal custody. The issue also is the integrity of the Senate, the perception that if we don't have him here, De lahat na lang ng witnesses, eh, wag tayo doon. Eh paano kung wala rin silang tiwala sa PNP? Wag sa PNP, lilipat PI. The peculiarity of this case is that it was nor the Senate, nor the PNP, nor the intelligence community making the request. It was the witness.
Nalipat na si Hernandez sa Pasay City Jail mula sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame. Itong napagkasunduan ng mga senador matapos magmosyon si Senator Jinggoy Estrada sa plenaryo ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.